Ngayon guys, lilinisan natin tong palaka. Grabe.
Guys.
Salom. Kuan lang. May panagdala kog istanda.
Butang ron pa nato na doon. Uy, man ako nila dugo dugoon kayo ba. Ano na na ko.
Walay dugo.
Dugoon ka nila.
Ilabay na tarang laban looban ano.
Laban ko. Guwan basta dako kayo ni, guwang na kayo. Guwang basta dako. Hindi ko ba? Guwang dako kayo, guwang na. Ano sa palitan dito?
Kami.
Guys, pinapalitan namin guys kasi masarap to. Pagpanis na. Kuha na to ulo, Loy?
Ikaw, it's up to you.
Ano yung ulo, Loy? Para kami. Lang kaog ulo.
Oh, gyapon pagka na mukaon, labay ang ulo. Dahil ba kuha sa ulo dapita. Busog ka na pug kayong kasili ani ba? Kanon man jud sa kasili? Na?
Ano, ano, ano eh. Ito ulo yung tarong.
Ngayon. Ito na yung linis finished product na guys. Itong palaka, pwede na itong mabibenta ng 300.
Taktaon ta dami, Loy.
Ikaw.
Yo, ay panagto mo nga.
Ay, na, may daga palit tatagkuan. Finished product guys. Oh, ito guys. Oh. Grabe yung taba oh. Grabe, yan laki-lalaki ng mga
Unod mo na.
Unod. Unod din eh.
Good na po to.
Apa paghilo dili.
Good na po. Pag unsa ni?
Hey, baby.
Good ni?